Ang kabundukan ng Sierra Madre sa Dinapigue, Isabela, unti-unting nauubos. Ang Sierra Madre ang pinakamahabang mountain range sa Pilipinas. Ito ay isa sa mga pinaka-biodiverse na lugar sa bansa. Sakop nito ang northeast coast ng Luzon at natural na pananggalang sa mga bagyong nabubuo sa Pacific Ocean. May habang higit 540 kilometro at lawak na 1.4 na milyong ektarya, nasasakupan ng 10 probinsya, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Laguna, at Quezon. Sa mga larawang kuha mula sa Google Maps, makikita ang malawak na bahagi ng kagubatan na nawawala, palatandaan ng patuloy na pagmimina sa lugar. Ang Dinapigue Mining Corporation sa Isabela, also referred to as the Isabela Nickel Mining Project, ay may pahintulot na magmina at mag-export ng nickel ore, gaya ng saprolite at limonite. Ang karapatang magmina sa lugar ay unang iginawad sa Platinum Group Metals Corporation noong 2007, inilipat sa Geogen Corporation noong 2009, at nakuha ng Dinapigue Mining Corporation noong 2015. Nagsimula ang komersyal na operasyon noong 2021 matapos makuha ang lahat ng kinakailangang permit at environmental clearance mula sa DENR at Environmental Management Bureau. Ayon kay Mayor Vicente D. Mendoza ng Dinapigue, ang Dinapigue Mining Corporation ay may legal na operasyon sa ilalim ng 25 taong kontrata. Dagdag pa ng alkalde, may mga kaukulang permit at dokumento mula sa Mines and Geosciences Bureau ang kumpanya. Bilang tugon, iginiit ng Dinapigue Mining Corporation na iginagalang nila ang kahalagahan ng pagprotekta sa Sierra Madre. Lahat ng aming operasyon ay isinasagawa sa labas ng hangganan ng Sierra Madre Natural Park at sumusunod sa lahat ng pambansa at lokal na regulasyon, ayon sa pahayag ng DMC. Tiniyak ng Dinapigue Mining Corporation ang kanilang pananagutan sa responsableng pagmimina. Ipinagmamalaki naming 72% ng aming empleyado ay lokal, kabilang ang 2% na mula sa katutubong pamayanan. Bukod sa trabaho, sinisiguro naming nakaayon sa pangangalaga ng kalikasan at sustainable development ang aming mga operasyon, ayon sa DMC. Dagdag pa nila, umabot na sa 626,402 punla ang kanilang naitanim at naipamahagi para sa reforestation sa pagtatapos ng unang quarter ng taon. Ang tanong, may matitira pa kaya sa kabundukan ng Sierra Madre sa Isabela sa loob ng 25 taon? Sino kaya ang pumirma ng permit para sa Dinapigue Mining Corporation? Bakit pinayagan ito ng Department of Environment and Natural Resources? Please spread for awareness at ating iligtas ang Sierra Madre. Follow for more Kakwento Now.